Guys.
Tama si Abu.
Guys,
Ay, si ano mo pa? Para diretso.
Eh, alis muna ito.
Saan ba si Papa? Sa likod? Oo, sa likod nga para madali. Nandito na ako.
Hindi ako nakainom ng gamot kagabi.
Ah, doon na kayo sumakay.
Wala.
Okay na, Enzo.
Ang galing.
Una ko maglabas. Enzo. Ano pagpunta ron?
Itek.
Yan, kamay lang. Yan. Kamay lang yan.
Mahiyain nga daw siya.
Mahiyain si Mama. Ayaw ma-discover.
Artista pa tayo ng
Magulo showbiz eh, no? Kaya nga, hindi rin ako nag-artista eh.
Inunahan mo lang ako eh.
Lilinisin yung pistola mo.
Sabi ni ma'am.
Ano kaya itsura niyan?
Eh, tinatanong nga ni ma'am kung meron daw tayong gasa.
Ay, gasa.
Yung ganyan.
Ganito.
Ito, yung ano, ganyan. Ano ba to? Tegaderm na.
Pero meron siyang gasa sa loob.
May gasa.
Sabi ko sa kanya, yung
Ito, hindi ba gasa to?
Yan nga, ito na lang gagamit. Kasi ito, naka-prepare na yan.
Ah, oo nga.
Sa loob na yan nakalagay.
Oo.
Ito, lalagyan ko ng gasa.
sabi ko sa kanya, yung balat na laang ng candy ang ilagay.
Balat ng <laughs> people say that I never face retreat.
Pag si Ma'am Cha nagbalot na, walang yun. Balot na balot eh, para ako may stiff neck eh, hindi ako makagalaw eh.
Parang mami. <laughs>
Walang yun.
Kasi nga, para si Ulo.
<laughs> Baka ireregalo ka ni Ma'am Cha, kaya parang ano na, gift wrap.
Maya-maya sa close natin.
Hindi na ako makalingon. Gawa ng hanggang dito yung tape.
<laughs> Hindi ka naman kita dyan. Mga nurse dito mahihain ano. Yung iba nga gusto na i-expose eh. Ang ma-develop.
Ano, KB Center oh.
Oo na.
Kumakaway pa yung mga...
Mga nurse, oo, kasama nila nagbibideo, nag-aano. Hindi ko pa nakikita yung FB ni Ma'am Osh. Ini-stalk ko kayo eh, sa FB. <laughs> Nakita ko na si Ma'am Dali, si Ma'am Cha, si Ma'am Janine. Ikaw wala pa. Siguro iba pangalan mo sa FB, no? Oo.
Yun pa rin, oo.
<laughs> Osh.
Ito naman, nakadikit to dito eh. Kaya maganda siya.
Ah, ayun pala itsura na, mga kabato. Yan, no? Tahi siya. Yan, lilinisin.
Eh, ano mo, lapit mo.
Ay nga. Ito, baka madali yung ano.
Parang blurred.
Yan.
Ayan o, yung pinag-anuhan ng tape oh.
Oo, ayun.
Pero hindi siya masyadong ano no.
Maganda yung tape yun. Mahal yun eh, no? Tegaderm, no?
Hindi yung katulad nitong tape na to kasi kaya tingin mo, nakikita mo yan, parang nagkakaroon siya ng tutong.
Mahal daw yun eh. Ah.
Kaya wala masyado.
Ayan.
Kaya nga sabi, transparent. Taga din ganun.
Oo, no? Tegaderm.
May nabibili sa Shopee.
Hmm. Oo nga daw, meron daw Shopee.
Oh, kita mo na.
Hindi mo nakita, lumabas yung barya.
Ang ganda, no?
Nako, hindi ko nasalo. Sayang.
1.2K na.
Oh, ah.
<laughs>
Ay, nagbibideo si Mami. Wait.
Oo.
Vlog nila yan.
Ay.
Ha? May vlog sila. May vlog kami?
Mm.
Eh.
Ay, oh, bakit si ma'am? Ba't ikaw mahihain ka? Ayun, ang gaganda niyo naman.
Ayaw mag-shout out.
<laughs> Oh, di ba? May channel kami, may YouTube channel kami.
Napanoorin ko mamaya yun.
KABATO_VLOG.
Bato vlog.
Mm.
Kabato.
Ah, bato.
Kabato.
G, G.
Kaya yung mga nag-YouTube na, ang ikli naman ng video, nakakayamot panoodin.
Sabi, meron nga, si Coral. Lagi nagpipicture. Ito pa man din ang inaabutan.
Hindi ko na ano yun ah.
<laughs> Yun yun. Pati si ano si Brown, si Julie Brown. Nag-aano siya sa Reels.
Sabi ko, Bi, Mi, sa susunod magsasabi ka at ako'y hindi ready.
<laughs>
Kaya mo susunod, pagka ikaw na ano dito maglinis, simula
Oh, sige, sige.
Hindi, si ano kasi, si ano ayaw, si
umpisa hanggang sa huli, ikaw lang ang ano.
Oh, sige.
Ma'am Ibet ayaw niya.
<laughs>
<clears throat> Sabi niya, huwag niyong po-post yan ha, sabi <laughs> ganun.
Ah.
Yung os ayaw kasi. Ngayon, kita ka na ngayon.
Baka ma-expose ka.
Ba't may mask naman?
Oo nga.
Baka kasi i-estafa mo ako ng estafa.
<laughs>
Hindi ah, sa NKTI nga, naghuhubad pa sila ng face mask eh. Nagwawaki pa nga sila eh.
Wow. Yung dati malaki yung ano ko.
Ano naman nila yun?
Malaki ata yung ano ko, microphone.
Okay lang yan, no.
Baka mabasa.
Laki pa dun sa gasa. Yan.
Tuyo naman, ano, pwede naman itong open sir pag anytime.
Yan po ang mababait na nurse ng aming dialysis center.
Kahit di natakpan, okay lang yun.
Sabi nga ng doktor ko, after 1 week, pwede nang tanggalin.
O, di ba? <laughs>
Oo nga. Pwede na.
Mamaya panoodin niyo yung video niyo, mama.
Tanggalin na nga natin. <laughs> Joke lang.
Nilagyan pa ng balot eh.
Binalot-balutan, tanggalin na nga yan.
Mamaya panoodin yung video niyo.
Oo.
Hi!
Thank you po, thank you, thank you.
Shout out po sa family ko.
<laughs> Nag-shout out. <laughs>
<coughs> Ayan po mga kabato, nakita niyo po yung aking mga mababait na nurse, mga nagagandahang nurse. Nilinis nila po yung aking ano, yung sugat ng fistula. Pinalitan po nila ng ano, ng gasa para iwas infection po. Maganda po rito sa Los Baños magpa-dialysis. Dito sa hospital na to, mababait po mga nurse. Kaya nakakataba po ng puso. Tsaka walang stress. <laughs>
Mamaya sabihin mo yung mga ano, mga
Yan po mga kabato, yan po yung mga kasama ko. Oh.
sana.
Yan po sila. Yan po. Yan po yung mga nurse. Mamaya po, update ko kayo dun sa karugtong nitong video na to, yung about po dun sa sintomas po nung ano.
Baka yung paa mo yun.
Yung sa sintomas po nung may CKD.
Ang paa mo ngayon.
Medyo masakit lang po yung paa ko ngayon eh, kaya po hindi ako makapag-video ng ayos. Ilang araw din po ako na-stop kasi nga po namamaga pa yung ano ng pistula tsaka makirot. Eh ngayon naman po yung aking sa may paa, kaya po nagre-rest po muna ako. Pero mamaya po i-discuss ko sa inyo yung mga sintomas po ng CKD patient. Tsaka po yung mga tamang pagkain na dapat iwasan at tsaka yung dapat kainin yun po. Para po makatulong din po ako sa mga kababayan natin na nakakaranas na po ng gantong sintomas. Mamaya po. Ginagawa ko lang po itong content na to para lang po makatulong po ako sa mga kababayan ko na makaiwas sila sa gantong sakit. Lalo na po ngayon, dumadami po yung case ng gantong sakit. Kaya ingat-ingat po tayo mga kababayan. Lalo na po sa ating mga kinakain. Salamat po sa inyong walang sawang panonood at pagsubaybay sa aking channel. Kung meron pa po kayong mga katanungan, huwag po kayong mahiyang mag-comment po sa aking YouTube channel. At sasagutin ko rin po yung mga katanungan niyo. Sige po, ma'am, sir. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayo lahat. God bless.